Umakyat sa rampa. Kung wala pa itong rampa na dilaw na to, durog ang cashier. Uy, grabe. Yung tanker na umakyat sa ano? Umakyat sa rampa. Oh, grabe yung tanker, oh. Kung wala pa itong rampa na dilaw na to, durog ang cashier. Aw, grabe. Umakyat dito sa dilaw na yan, oh. Aw, grabe. Ah. Wow. Startollway yan, guys. Startollway. Tapos ito naman, overspeeding. Grabe, naka, sa tingin nyo kaya, nakatulog kaya yung driver na yun? Sa sobrang lapit na kasi. Sobrang lapit na, nandito na ako sa ano, kaka-exit ko lang ng ano. Oh, ito sobrang bilis, oh. Ayaw mag-minor, oh. Siyempre. Mm.